Hindi mo inaayos ng salita mo. Ang garag mo, Mike. Ang garag garag. Sa ayos sa lugar, ayos mo eh. Maayos ka. Hindi yung na porket na ano, lalaki ka.
Ano ba?
Tapos malaban ako. Ha? Seryoso ako, pare. Huwag kang tumawa. Kahit gago lang ako, kahit ang pangit ko, umayos ka rin.
Oh.
Ha? Sa lugar mo, sa lugar ko, wala akong pakialam. At gago naman ako, at murahin mo naman ako, okay lang. Ha?
Oo.
Ah.
Umayos ka rin. Tayo, iglesia. Iglesia ka. Masamba lang ako. Sana. Sana nga lang ha. Ano, ano man yun. Masamba lang ako. Kahit natiwalag mo lang ako, na kausapin mo rin ako. Ano lang ako, kausapin mo rin ako.
Naghapon.
Maayos. Sinsinan.
Wasak-wasak.
Sinsinan ba?
Mm-hmm.
Masinsinan, masinsinan.
Oo.
Sina desu ka?
Pero, walang away. Ito, walang gulo to, pare, ganyan tayo.
Oo. Freestyle lang.
Na gusto ko lang, mag-ayos tayo.
Hmm.
You.
Diba?
Oo, tama, tama.
Diba? Na magbati lang tayo. Pero kung sa ayos mo lang, wala sa lugar, doon tayo magkakagulo.
Hmm.
Okay, game, game.
Ayan, game na, game na.
Game na. Game, game.
Lip, lip tap, lip tap.
Oh, up, up.
Game, game.
Eh lang. Sabi muna, kung kaaga, putang ina.
Mamaya, ah. Masinsinan pala, masinsinan. Sorry, sorry, sorry.
Yeah, game na, game na.
Sabihin mo na lahat ng mga hinanakit mo sa kanya.
Tayo, kapatiran tayo iglesia.
Ha? Hmm.
Ha?